At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang uh, umaga po sa inyong lahat, mga tagapakinig, so mga nanonood po sa YouTube, sa Facebook, o anumang uh, social media platform. Hayaan niyo po ang uh, araw-araw na pagpapala ng Diyos ay bumuhos po sa inyong buhay. At uh, tandaan po natin na God is the one who continue to provide to all of us. Kaya lahat po ng nakikinig, nanonood, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa ibang bansa man, hayaan niyo po na mapagpala po tayo ng salita po ng Diyos sa araw na ito. So hayaan po natin na magsimula po tayo sa ating pananalangin. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat sa pagkakataong ito na muli ay matutunghayan po namin ang iyong salita at nakapaloob po dito ang iyong perpektong kalo- kalooban para sa aming lahat. Salamat po sapagkat you are truly the God of provision, the God of sufficiency, the God of completeness, sapagkat malinaw po ito. Bago mo likhain ang lahat ng bagay, bago mo likhain ang tao, nilikha mo po, na, po muna ang lahat niyang kailangan. Marami pong salamat sa araw pong ito. So hayaan niyo po yung salita niyo ay, you know, uh, maghari sa bawat makikinig. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. At ang lahat ay magsabi ng Amen. So ngayong umagang pong ito, ang uh, aking ibabahagi po sa inyo ay uh, may pamagat na The Amazing, the Best Gift You Can Give to Yourself. Sabi po ng James chapter one verse seventeen, every good and perfect gift is from God, is from above. What are the amazing gifts that we need to possess in this life? Ang dapat na tinataglay natin habang tayo'y nabubuhay, sa susunod na buhay, hanggang saan man po tayo padpadin, padpadin ng Diyos. Hayaan niyo pong magsimula po ako sa isang kapahayagan na nakasulat. Ang sabi po dito, Wala tayong tinatanggap sa buhay malibang ibigay ito sa atin ng Diyos. Kung mayroon tayong tinatamasa sa buhay na nagdudulot at magdudulot ng ating mga kapahamakan, ito ay bunga lang ng ating palasak na pagsuway at sariling kapahangasan. Lagi po natin tandaan, ano man pong meron po tayo, bigay po yun ng Diyos sa atin. Because God is truly the one who provide. Bagamat uh, may sipag po tayo, may tiyaga po tayo, may kapasidad tayo, may inaral po tayo. Subalit, uh, ito po yung uh, nais ituro at ipaliwanag ng Diyos sa panahon ng tayo po'y nabubuhay. Kung meron po tayo ngayon, bigay po yan sa inyo ng Diyos. And let me start with this uh, basic thing. Sabi po dito, knowing yourself is the beginning of all wisdom. Sabi po ito ni uh, isang uh, uh, Greek philosopher named as Aristotle. Kapag tahasang kilala natin ang ating sarili, ikaw ay nagtataglay ng pinakamahusay na karunungan. So the first question is, who am I? Dapat kilala ng tao ang kanyang sarili. At ang tanong nga ay, sino nga po ba tayo? At ito po ay malinaw na sasagutin po ng Biblia buhat sa aklat ng Genesis, the first book of the Bible, coming from chapter one, verse twenty-seven. So God created man in His own image. In the image of God, He created him, male and female, He created them. Nilalang nga ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Sila ay kanyang nilalang na isang babae at isang lalaki, buhat sa aklat ng Genesis, Kabanata isa, talata dalawampu't pito. Tandaan natin, so there are two main gender that God designed. At hindi po natin to pwedeng dagdagan at hindi po natin to pwedeng bawasan. Sapagkat intindihin niyo po itong katotohanan na ito. Kapag ang perpektong kalooban ng Diyos ay ginawa at ginawad niya sa tao, kapag ito po ay ating dinagdagan at binawasan, malaking insulto po yan sa Diyos. Huwag po nating insultuhin ang Diyos sa pamumuhay natin. Mga kapatid, wala po tayong mararating sa buhay. Makarating man po kayo sa Mars, but it doesn't prove that is the extreme fulfillment of your destiny in life. Tandaan natin, kahit confused ang mundo, dapat tayong mga Kristiyano ay namumuhay sa truth. Balot yung pag-iisip natin ng truth. Yung isip natin at puso natin ay dapat balot ng katotohanan ng Diyos. Sapagkat malinaw ang sinabi ng Diyos, nilikha ang tao sa larawan at wangis ng Diyos. Period. Napakalinaw na katotohanan. Kaya kapag ang tao po ay uh, nag-isip-isip pa siya kung sino siya, ano siya, ano yung dapat niyang gawin sa mundo, ano yung purpose niya, what's the ultimate purpose of life. So dapat intindihan natin, ang Diyos lumikha sa atin, ang Diyos gumawa sa atin, at siya rin po ang may dakilang plano sa sino man. And that's why, so today, maraming tao very confused. So they try to, uh, I don't know if they try to do many experiments so that they truly satisfied so what they truly desire. Subalit ang katotohanan po ng Diyos, ang sabi niya, you know, the ultimate price of a man is, you know, is very uh, experience dealing with God. At napakahalaga po na maintindihan po natin yun na ang talagang kailangan ng tao sa buhay niya ay hindi lang yung bagay na nakikita niya at naiintindihan niyang kailangan niya. Subalit ang katotohanan, ang Diyos po ang kailangan niya, ang presensya ng Diyos na tutugon sa lahat ng pangangailangan natin, lalo na po sa ating kaluluwa, espiritu at pagkatao. Kaya kapag hindi malinaw na nakilala ng tao ang dakilang Diyos ng Biblia at naunawaan ang kanyang perpektong kalooban, so we are just like colorful floating and flying bubbles nowhere. Kaya ito yung makikita natin sa huling panahon. People are so busy. Ang dami nilang ginagawa. Subalit pag nakita natin, wala naman palang kabuluhan, walang katuturan. Marating ang ituktok nung narating, wala naman palang laman. And that is the reason why we are confused. Dahil yung katotohanan ng Diyos ay wala sa buhay natin. Kaya kapag uh, mahigpit na naunawaan ng tao ang Diyos ng katotohanan, may pagkaalam na siya sa kanyang pasimula, katapusan, patungo sa dulo ng walang hanggan, ito ay pambihirang kapanatagan, a genuine serenity. I'm not exa- I'm not so exaggerated with my word. Tandaan po natin, so we are just only a temporary residents of this life. Ang mga tao po ay uh, para yung mga libro. May mga may first page, may last page. Matandaan natin kapag wala po tayo sa Diyos, wala tayo kay Kristo, wala tayong pananampalataya sa Kanya. Yung buhay natin parang libro, wala na po kayong next edition. Wala po kayong second edition. But if you are in Christ, you are in God. There will be reprint, revision, and that is empowered by God.
And that's the reason, you know, the gospel, the word of God, you know, day by day word encourage us sapagkat mahirap na ang pamumuhay ng tao ay puro libang. Because nowadays, people love to watch entertainment. Mahirap po na puro sa haba ng buhay mo ay na-entertain lang, na-entertain ka lang. Haba ng buhay mo, tawa ka ng tawa. Masaya, chill lang. Maganda pong pakinggan yun. Pero pag inunawa po natin, saan po yung pupunta? Lagi nating tandaan, the last episode of man is his creator. Kaya sabi po dito, no God, no peace. Kapag may lubos tayong pagkilala sa Diyos, magtataglay din tayo ng lubos na kapayapaan. No God, no peace. Kapag malayo tayo sa Diyos, magulo ang ating pamumuhay. Kapag hiwalay tayo sa Diyos, wala tayong tunay na kapayapaan. And that's a powerful truth that God's speaking to all of us, sapagkat ang totoong kapayapaan ng tao ay hindi yung namamasdan niya at nararanasan niya sa kapaligiran. The true sense of peace is in the very intervention and the very presence of God that dealing upon us. Sapagkat ang Diyos talaga ang magbibigay sa atin ng sadya at tunay at sakdal na kapayapaan. Kaya sabi dito, kaya, pa, kaya papagulo na ng papagulo ang mundo dahil papalayo na ng papalayo ang mga tao sa Diyos. And that's the reason why is the world in chaos. Kaya ano po yung solusyon sa kaguluhan na nagaganap sa araw-araw? You know, para talagang tumahimik ang buong planeta, magpatotoo po tayo. Ipangaral, ipakilala ang Panginoong Hesu Kristo sa lahat ng dako, sapagkat siya po ang prinsipe ng kapayapaan. Ito po ang sabi ng aklat ng Isaiah chapter nine verse six. Jesus, you know, the Jesus of the Bible is the Prince of Peace. As I uh, do a simple recall about uh, our spiritual D N A, what is our spiritual composition, what is our divine formation, ano ba yung uh, uh, sistema, ano ba yung struktura ng bawat tao. Because, uh, you know, in this perspective, there are many school of thoughts explaining variety of presentation of man uh, bilang mga tao. But uh, biblically speaking, sabi po ng, uh, ng Biblia, ang tao ay espiritu. Man is a spirit, has a soul, and lives in a body. Ang tao ay espiritu, may kaluluwa at nakatira sa panandalian niyang katawan.
And then this is the reality of life. Kaya anuman ang katayuan ng tao sa kanyang buhay, hindi man siya naniniwala sa Diyos ng Biblia o atheist siya, that his or her choice, hindi man siya naniniwala kay Kristo, lumaki man siyang antikristo o kaya naman ay may lubos siyang pananalig sa Diyos, mabuti po yun. Ito ang kalagayan ng tao. Ito yung kanyang formation. Ano man ang kanyang relihiyong pinag-aniban, ano man ang kanyang relihiyon o religious affiliation, you know, religious orientation, religious formation and belief, ito talaga ang kalagayan ng tao. Ang tao ay espiritu. Man is a spirit. May kaluluwa, has soul, nakatira panandalian sa kanyang katawan, lives in a temporal body. And today, uh, you know, my devotion title, my sharing title to you is, uh, what is the best gift that you can give to yourself? Ano yung dapat nating tinataglay sa buhay natin? Kaya yung isang bahagi ng ating pagkatao ay yung spirito natin. Kaya what is the best gift that you can give to your spirit? Ano dapat ang tamang tinataglay ng ating mga spirito? So tandaan natin sa buhay natin dito sa pamumuhay natin dito sa lupa, sari-sari pong spirito ang pwedeng makaugnay, maka-impluwensya sa atin. Naandyan ang spirito ng sanlibutan, espiritu ng mundo, espiritu ng sistema ng tao, espiritu ni Satanas, at ang mga masasamang espiritu. Bagamat uh, marami tayong nakikita, that's a natural things, but if you open the scripture telling us, so we are in the spirit, we are living in the spirit, and there are spiritual realm of our lives. Kaya ano po sabi dito, ano yung dapat uh, ibigay ng tao sa kanyang spirito? At it, ano po yung dapat na nakakaniig ng tao? Sabi po dito, let our spirit dwells in God's presence daily. Dapat yung spirito ng tao, ang kaniig niya ay ang spirito ng Diyos. Sabi po ng Second Corinthians chapter three verse seventeen, where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Kung nasaan ang spirito ng Panginoon ay mayroong kalayaan. Kaya sa buhay natin ngayon, mukha lang po tayong hindi nakakulong. Mukha tayong, uh, siyempre alam natin kung pag nakulong ka, nasa loob ka ng bilangguan, pag malaya ka, naglalakad ka. But the Bible telling us, maraming taong malaya, pero nakakulong po sila. Nakakulong po sila sa patibong, sa bihag, sa pakana ni Satanas, na patuloy na, you know, nakatanikala sa kanilang mga buhay. Kaya sabi po sa atin ng Biblia, ang ibibigay dapat ng tao sa kanyang spirito ay makaniig niya dapat ang presensya ng Diyos. The Spirit of God you know, dwell in our spirit. And that will complete our spirit and fulfill our spirit. Kaya sabi dito, ang spirito ng mga tao ay ganap lamang makakaranas ng sakdal na kalayaan tanging sa maluwalhating presensya ng Panginoon. Ano po yung kalayaan na sinasabi dito? Malaya po tayo kung tayo po'y nasa labas. Hindi po tayo nakakulong. Subalit ang sinasabi ng kalayaan ng Panginoon dito, kalayaan sa lahat ng masasamang impluwensya, sa pita ng laman, sa kasamaan, you know, sa dikta ng masasamang gawa. Because, you know, those things are also bondages of life. Alam niyo po ba yun? Kaya maraming tao talaga ay bondage with many, uh, you know, many trend of wickedness, many form of uh, yung kanilang mga kinakahulum, uh, kinakahalumingan ng kanilang mga buhay. So that is different form of addiction. Kaya sabi dito, kaya malalim ang lahat ng uri ng addiction, pagkahumaling sa lahat ng pita ng laman dito sa mundo, sapagkat ang tao ay malayo sa Espiritu ng Diyos. At ang Espiritu ng Diyos ay wala sa kanya. Kaya malalim ang kalungkutang nararanasan ng tao dito sa mundo. Dahil yung espiritu niya ay malayo sa espiritu ng Diyos. Kaya malalim ang depresyon ng mga tao dito sa mundo. Kaya, you know, the percentage of, you know, uh, the suicide is very escalating. Wala po siyang pinipili. Bata, matanda, mahirap, mayaman. You know, may pangalan, walang pangalan. You know, they experience all this form of bondages because lagi natin tandaan, talaga po tal- talagang malungkot ang ating buhay at pamumuhay kung wala po ang presensya, ang Espiritu ng Diyos sa atin. Kaya malalim ang pagkaligaw ng mga tao na naglalarawan ng kanilang pamumuhay na walang katuturan, walang kabuluhan, na patuloy na pamumuhay bilang mga pagano lang, dahil ang Espiritu po ng Diyos ay wala sa kanila. Sapagkat dahil ang espiritu ng mga tao ay nagwawala, nahiwalay na sa presensya ng Diyos, that's why the strong man and Adamic nature dominates. Kapag espiritu po ng Diyos ay wala sa atin, lakas ng laman natin. Kaya malalim ang bisyo. Kaya may sin tax. You know, lahat ng bisyo may C E O, you know, may plataforma, may gobyerno na, you know, they ask for revenue. Pero, so nakita lang po natin yung sistemang yun sa ekonomiya. But I'm speaking to you with what God desire for us, a kind of person that God wants us to be. Sapagkat yun po yung nais niyang sabihin sa atin. Kapag ang Espiritu ng Diyos ay nasa atin, iwawaglit po natin ng totoo ang lahat po ng dikta ng ating mga laman. At yun naman po yung kwento ko sa inyo ngayon kung bakit napakalakas ng laman, dahil ang Espiritu ng Diyos wala sa atin. At Espiritu lang natin ang nasa atin. Tanging sa presensya lamang ng Diyos makakaranas ang espiritu ng mga tao ng sakdal na kapanatagan, kapayapaan, kapahingahan, kagalakan, kalayaan, kapunuan, at maluwalhating kalinga. Amen? And that is the first gift that you can give to your spirit. Let the Spirit of God dwells upon us every day. Kaya paggising sa umaga, yun na po yung ating ididikta sa ng ating mga bibig. You know, come Holy Spirit. Spirit of God dwells in my weak spirit. Spirit of God enlighten my spirit so that I can deal the day according to your perfect plan. Amen? Second, what is the best gift you can give to your soul? What is the best gift that you can give to your soul? Ano po ang dapat tinataglay naman ng ating mga kaluluwa? And sabi po dito, let our soul secure salvation through Jesus Christ alone. Amen? Soul is so precious in the eyes of God. That is what truly human made up. Dahil ang buhay ni Hesukristo ang pinambayad para sa mga kaluluwang muling naging katanggap-tanggap sa Diyos na nakatakda na sana sa walang hangganang kaparusahan, nahabag lang kasi ang Diyos. Nahabag lang po ang Diyos sa akin. Kung hindi siya nahabag sa akin, saan na po ako? And then this is the reason na napakahalaga po ng kaluluwa ng mga tao. Kaya kapag ang kaluluwa ay napahamak, walang pwedeng gamiting pangtubos dito. Kaya mga kapatid, ito po yung nais ibahagi sa atin ng Panginoon sa araw na to. Kaya ang kaluluwa ng tao ang binibili ni Satanas. Kaya mataas ang value ng mga kaluluwa. Kaya ang mundo ay pinupuno ng mga halang na kaluluwa ng mga tao ni Satanas. Hindi alam ng mga tao yon. Relax and chill lang sila because the world is deceived. Mark chapter eight verse thirty-six, what good is for someone to gain the whole world, yet forfeit their soul? Sapagkat ano ba ang mapapala ng isang tao, makamtam man niya ang buong daigdig, ngunit mapapahamak man ang kanyang kaluluwa. Buhat sa aklat ng Marcos, Kabanata walo, talata tatlumpu't anim. Kaya mga kapatid, so this is what God telling us for this, you know, uh, devotion. What is the best gift that you can give to your spirit? Of course, the Spirit of God. And what is the best gift that you can give to your soul? Secure your salvation through Jesus Christ our Lord. Sapagkat siya po ang nagbigay sa atin ng tiyak, tama, makalangit, perpektong kalooban ng Diyos na kaligtasan. Manalangin po tayo.
Aming Diyos, salamat po sa araw na ito upang uh, marinig namin ang iyong mga salita. Salamat po sa lahat po ng uh, bagay na patuloy niyo pong ginaganap sa aming mga buhay. Hayaan niyo po na patuloy po kaming manindigan sa aming pananampalataya sa inyo. Kayo lang po ang aming itataas sa lahat po ng panahon ng aming buhay. Pinupuri ka namin, Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Ang aming tagapagligtas, ang aming Panginoong Hesukristo, at ang Espiritu Santo, patuloy na magturo, maghari sa aming mga buhay. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Naranasan.